Grabe, talagang binuhat nila, Papa Jepoy, ang Bahay Pare.
Oh.
At ngayon, magpapakilala ang kanilang muse.
Good day, my dear ladies and gentlemen. In front of you is a lady who's brave enough to face this beautiful Sirinari crowd. I am Hera Trexie Vidal Giocado, representing the basketball team of Handsome and Mentality. Bahay Pare!
Mister Dimasin, Punong Barangay Francisco Pacheco.
Good day, everyone. I am Niel Espallardo Anabe from the jewelry capital of the Philippines in Meycauayan, representing Barangay Bangkal.
There you have it, Barangay Bangkal. Team Captain Johnny Cayuno, S K Chairperson Angelo Milan, Punong Barangay Mar Arbinas.
Di ko makakalimutan yung Banga eh. Dahil yung Banga, pag nag-basketball ako dyan, puno.
Yes, Papa Jepoy, sa Banga Elementary School yon.
Yung liga nila. Ah.
At dito rin tayo ngayon, nasa Barangay Banga tayo, Papa Jepoy.
Oo. Oo. Pag nag-basketball ako dyan, grabe ang tao dyan. Ayun yung fans nila. Nasaan mga taga-Banga? Sigawan nga dyan, mga taga-Banga!
Good afternoon, everyone! I am Cheska Ann Adina Ipapo, representing Barangay Banga!
Maraming salamat, Barangay Banga!
Magandang hapon sa lahat! Ako po si Kyla May Alvarez, nagmula sa Barangay Bayugo.
Together with their team captain, Jemar Jam Pagdanganan, S K Chairperson Abigail De Leon, Punong Barangay Melanio Alcantara.
Silje Greta Bryco Pedersen, nineteen, Barangay Kaingin!
Sa pangunguna ng ating Team Captain Michael Jeffrey Cuevas, S K Chairperson Kyla Mijares, Punong Barangay Apolinar del Rosario, at Consi, in behalf of Consi Keeper Aguila.
Magandang hapon, Meycaueño! Ako si Hannah Altea Sarna, Barangay Calvario!
At sa pamumuno ng kanilang team captain Kenneth Castaneda, S K Chairperson Renz Angelo Pascual at kanilang punong barangay, punong barangay Mark Joseph Violago.
Ang pogi rin ng punong barangay niyan.
Yes.
Pwedeng iba, ilaban, ilalaban ko rin sa papogian.
Good afternoon, everyone. My name is Nina, representing Barangay Kamalik.
Tama kanilang team captain Jonel Aquino, S K Chairperson Carlo Kikiana, punong barangay Paul John Proton.
Good afternoon, my beloved Meycauayan. This is Shane Terminopsai, nineteen, proudly representing Barangay Hulo!
Barangay Hulo.
Bago rin ang jersey, bago rin ang shoes, oh. Kita mo suporta.
Together with their team captain Pao Cura, S K Chairperson Mark John Paul Domingo, Punong Barangay Agustin Seminiano.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Alexia Sanchez, nineteen years old, ang kumakatawan sa barangay na hindi lamang kakaiba, bagkus ay nagbibigay ng pagpapahalaga. Let's all welcome Barangay Iba!
Ang tangkad ng muse.
Together with their team captain Noreen Sarto, S K Chairperson Ruby Willie, Punong Barangay Joselito Benita.
Good afternoon, everyone. I am Trisha Juliana de Dios, proudly represents Barangay Langka.
At kasama nila kanilang team captain Martin Hill. Together with their, with their S K Chairperson Albert Mechana at ang kanilang punong barangay, punong barangay Richard De La Cruz.
Good day, everyone. My name is Wendy Lauren, twenty-four, from Barangay Lawa.
Alright, there you have it, Barangay Lawa.